O mga boss, sa mga F six A multicab scrum dyan na may issue na naninigas yung brake nyo mga boss, is payo ko sa inyo mga boss is wag muna kayong bibili ng hydrovac mga boss kasi mahal po yung hydrovac mga boss. So ito po yung ginagawa ko ngayon mga boss, nagre-restore ako ng makina ng F six A mga boss. Lahat po ng posibleng unit mga boss is inaayos ko mga boss, at meron akong nakitang issue nito mga boss. Ito po ang vacuum line connected dito sa intake manifold. Papunta po ito do doon sa dito sa ilalim mga boss, meron yan dyang hydrovac mga boss. So titingnan natin doon sa may side ng radiator mga boss at papakita ko sa inyo kung ano yung naging issue niya mga boss. So ito mga boss, itong hose na ito mga boss, ito yung connected doon sa pinakita ko sa inyo sa side ng makina mga boss. Ito yung vacuum. At sa case na to mga boss is dinugtong lang ito dito. Nakadugtong lang yan dyan sa tubo na ito papunta sa hydrovac mga boss. Ayan. So itong hose na ito mga boss is sobrang lambot mga boss. Kaya pag umaandar ang makina mga boss is napipisa ito. Switch on natin yung ilaw. So pasensya na mga boss, lobat na. So sobrang lambot niya mga boss. Ayan no. Kapag umaandar siya mga boss is napipisa ito. So ipapakita ko sa inyo, papaandarin ko lang saglit kahit walang radiator yung unit mga boss. So, so ayan mga boss no. Ayan, umaandar na siya. And then titingnan natin doon. So ayan mga boss, napipisa na yung kanyang hose. Ayan. Hindi masyadong kita sa video mga boss. Pero napipisa siya mga boss. So sa ganitong cases mga boss, kapag napipisa na yung hose ng vacuum ng hydrovac mga boss is matigas na po yung brake nyo. So check nyo muna yung vacuum hose nyo mga boss ng hydrovac mga boss. Baka ganito lang din ang issue niya kaya matigas ang uh, tawag nito, brake nyo mga boss. So yan lang mga boss, sana may nakuha kayong idea kapag tumitigas ang preno ng inyong multicab mga boss.